Happy New Year to everyone! Sa lahat ng sulok ng daigdig, binabati ko kayo ng masaganang bagong taon. May share lang ako dito sa John chapter 11 verse 25 to 27. Sinabi ni Jesus sa kanya, "Ako ang bumubuhay sa mga namatay, at ako rin ang nagbibigay ng buhay. Ang sumasampalataya sa akin, kahit mamatay, ay muling mabubuhay. Ang sino mang nabubuhay at sumasampalataya sa akin ay hindi na mamamatay kailanman." Pagpalain ng Diyos ang pagkakabasa ng kanyang banal na salita mula sa 1 chapter 11 verse 25 to 27. Ano? Ang Panginoong Hesus po ang nagbibigay ng buhay. So, He is only the way, ano, sa buhay na walang hanggan. Ang kailangan, sumampalataya tayo sa Kanya. Nakakatakot na balita o mga nakaririnig ko sa social media, ang tao wala na pong takot. Di bali nga daw sila ay sa demonyo na, ang kaluluwa nila basta sila nakahiga sa malaking bahay, malambot na higaan, may dinadrive na magandang chikot, mga sikat sila. So wala na silang pakialam, ano, kesa naman daw makadiyos pero naghihirap at walang matuluyan, walang mahigaan. Ay sus po, nakakatakot po ang inyo pong mga sentimiento. Ano? <clears throat> Ako po ay namamanhik sa inyo. Yung yaman po natin dito sa mundo, hindi po tayong kayang isave na yan. Hindi po kayang bumili ng buhay na yan kahit isang segundo. Pag kinuha na tayo ng Lord, ano, sinabi niya sa John chapter 11, siya, ako ang bumubuhay sa mga patay at ako rin ang nagbibigay buhay. Ang sumasampalataya sa akin kahit mamatay ay muling mabubuhay. Katunayan lamang po na right after this life, meron pong second life. At yan po ang pinakamatindi na dapat nating paggayakan. Ang manampalataya sa Panginoong Hesus na He is the source of life. He can give you life, eternal life. Just believe, follow Jesus. Mamuhay tayo ng may katakutan sa Panginoong Hesus sa araw-araw. Ano? Alam nyo, kapag ka tayo sumunod sa Diyos at tutuhanan, anumang hirap na dinaranas natin, we have joy, we have peace because we know that we are saved. We have second life na ibinibigay ng Panginoong Hesus.
Material things is temporary. Tandaan po natin yan. Everything is in this world is temporal o temporary. Ano? There is no permanent in this temporary world. So kapatid, kaibigan, maganda na yung mayaman ka, may takot ka sa Diyos, nagsiserve ka kay Lord, may panahon ka sa Kanya para magkaroon din siya ng pagbibigay buhay sa iyo. Ang hirap naman na ginastos o nilustay natin ang buhay natin sa gusto ng Diyos ng sanlibutang ito, tapos pag namatay tayo, gusto natin rest in peace in heaven. Wala pong ganun. There is no shortcut. There is no bypass road. Ano, patungo sa Ama. Only Jesus. Jesus is only the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by Him. Hindi yan kayamanan mo, hindi yan salapi, hindi yan kasikatan mo, hindi yan pagiging leader mo o respetadong tao ang maghahatid sa iyo sa piling ng Ama doon sa langit. Kundi ang pananampalataya mo kay Kristo na siyang nagbibigay ng buhay. Huwag mo nang tipirin, kapatid kaibigan, ang pagtanggap kay Kristo. He is only the name above, ano, na ibinigay sa silong ng langit upang ang sino sumampalataya sa Kanya ay hindi po mapapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. So muli, this is your RTB na nagpapaalala, hindi ang kayamanan ang susi sa magandang buhay. Ang tunay na buhay, ang buhay pagkatapos nito, haharap po tayo sa Panginoon at hahatulan tayo ayon, hindi doon ayon sa relihiyon mo o yaman mo, kundi ayon sa kung may relasyon ka ba sa Panginoong Hesus. So God bless us all. Happy New Year.